Ingat na ingat ang Asia's multimedia star na si Alden Richards sa pagbibitiw ng salita ng tanungin tungkol sa paghihiwalay nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Natanong kasi ang award-winning Kapuso Matinee Idol kung ano ang naging reaksyon niya sa breakup ng isa sa pinakasikat na tambalan sa Philippine showbiz. Sa naganap na presscon para sa entry nina Alden at Sharon Cuneta sa Metro Manila Film Festival 2023 na Family of Two ay isa sa mga natanong sa aktor kung ano ang masasabi niya sa hiwalayang KathNiel. Sabi ng Kapuso Star, medyo mainit daw ang issue kaya hindi na siya magsasalita tungkol dito at baka siya naman daw ang mabash. Mas mabuting tumahimik na lang siya dahil hindi naman talaga siya involved sa kontrobersya. Dagdag ni Alden, ang kailangan daw nina DJ at Kat ngayon ay respeto, pag-intindi at pagsuporta. May mga fans naman na nagsasabing sana sila na lang daw ni Kathryn ang magkatuluyan at wish nila na magsama uli silang dalawa sa mga pelikula. In fairness, gumawa naman talaga ng kasaysayan ang pinagsamahang pelikula nina Alden at Kathryn na Hello Love Goodbye noong 2019, na siyang may hawak ngayon ng record bilang highest grossing Filipino movie of all time.
Pero unahan ko na po kayo. Hindi po ako magko-comment sa kahit anong questions about
Hindi, pero maraming fans nagre-request, muli kayo magtambal ni Kathryn.
well,
Kayo na lang daw ni Kathryn.
Posible ba?
<laughs>
KathDen na lang daw, KathDen.
Pareho naman kayo single.
Nirereto ka daw kay Kathryn, sabi ganyan.
So wala na siya nasagot.
Ako po, parang respeto ko na lang po sa kanilang dalawa if I just keep quiet po with this issue. Pero hey, tingnan na lang po natin kung ano magiging turnout. Pero sa ngayon, parang they deserve the space that they need to go through.
Ako si Ervin Santiago at yan ang Bandera Chika natin today.